Kanina nga ay napanood natin ang bakbakan ng ating Gilas Pilipinas laban sa bansang Georgia kung saan natalo tayo sa score ng 96-94. Subalit panalo pa din nga anyway dahil aabante pa din nga tayo sa semis. Isang bagay na naganap sa game na ito na hindi inaasahan ay ang pagbagsak ni Kai Sotto at nang madaganan ito ng Orlando Magic Big Man Goga Bitadze. Agad na lumabas si Kai na hawak-hawak ang kanyang lead area at hindi na ito bumalik sa game. At sa post-game interview ay sinabi nga ni Coach Tim Cone na nasa ospital daw ngayon si Kai Sotto. Sasailalim nga daw ito sa isang x-ray at hindi na patiyak kung magiging handa na ito next game. Sa ngayon ay hindi pa natin 100% sure kung maglalaro ba si Kai Sotto sa semis. Paghihintay nga tayo ng resulta ng kanyang x-ray kung negatibo ba ito o may mga bali. Sa ngayon nga ay inaasahan na bansang Brazil na wala pang talo makakaharap natin sa semis. Habang ginulat naman ng New Zealand Tall Blacks si Zubac, Hezonja at Dario Saric at buong Croatia matapos nilang talunin ito sa score ng 90-86 sa pangunguna ng 21 points si Corey Webster. Hindi nga inaasahan ng madami na matatalo ang Croatia, lalo na tinambakan nila si Luka Doncic at ang Slovenia na mahigit 25 points sa previous game. Ganun pa man, bilog na ang bola at nakuha natin ang panalo kahapon laban sa Latvia. Ang New Zealand nga ay nakuha din nga nila malaking panalo. At dapat naman silang manalo laban sa New Zealand by at least 10 points upang umabante. Pumasok sila sa tournament na ito bilang ang favorites. Habang sa ibang games naman ng Olympic qualifiers, ang bansang Greece nga ay pinangunahan ni Giannis Antetokounmpo sa panalo laban sa Dominican Republic sa score na 109-82. Ang two-time NBA MVP ay nagtala ng 32 points and 2 steals on a perfect 11 of 11 shooting sa field sa loob lamang ng 18 minutes of playing time. Nagambag din nga ang EuroLeague all-time assist leader Nick Calathes ng 12 points and 11 assists double-double. Walang sagot ang Dominican Republic sa kanya at hindi siya nagmintis at napapakamot na lamang sa ulo ang depensa niya. Hindi din maganda ang timing nito para sa mga makakalaban ni Giannis dahil alam naman natin kung gaano nga siya kadigil na bumawi matapos na hindi makapaglaro sa NBA playoffs at muling mapauwi sa first round ng playoffs. Gusto nga ni Giannis na ipakita na nasa usapan pa din siya ng best player in the world at gusto niyang dalhin ng kanyang bansa sa Paris Olympics. Bukod na lamang dyan ay sa home court din na ng Greece sa Athens ginagawa ang mga games. At alam naman natin kung gaano katindi ang fans ng bansang ito. Ang next game nila ay maya-maya lamang laban sa Egypt kung saan inaasahan na muli nilang makukuha ang panalo.